Okay guys, tara na. Huh. Tingnan natin kung uh, hindi na ito magpapasaway. Yung boar natin. Huh. Sige na. Nako, nako. Hmm. Nagwala ka na naman. Pasaway ka manin. Huh. Hmm. Hmm. Babanggain mo na ako. Putik ka. Hmm. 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 No, may baka ni. Hmm. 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 Eee. Pasaway ka. Huh. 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 Kapag na. Takot yung baboy. Putik ka. Takot ka naman na. Halika na. Halika na. Hindi mo nga ano yan, oh. Halika na. Cute ng baka, guys. Ang puti niya. Pagod ka na naman. Takbo ka ng takbo. Oh. Bilisan mo. Oh, ano ka? Oh. Sige na. Sige na. Hmm. Ano ka na? Hmm. Na. Ako tayo na. Na. Sige na. Hmm? Iba naman daanan mo na. Hmm. Akyat ka na. Hmm. Akyat na. Yes. Akyat na. Hmm. Naku, ayaw pa rin. Tagal mo nang ilalabas eh. Sige na. Hmm. Hmm. Yun. Umakyat na din.